Pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Aduna kita'y pagprosesyon sa Santisimo diha na libot sa plaza. So karon mangluhod kita para na sa pag-istorya. Pwede ka mong mutindog na dayon, pwede mo sunod ang pag-apil nato sa prosesyon.
Sa nakalabang usa ka tagnaw kapin inyong nabati ang Santos nga Misa nga nanukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dakbayan. O kini gihatod sa tagsa-tagsa ka panimalay pinaagi sa kimanan sa DXDR Tatak RMN Dipolog. Ang nagmisa karong buntaga mao si Most Reverend Severo C. Carmari Didi. Ang atong kauban this special events team, Taxi Lumbas, sa Master Control, Jingjing Magdayo. Sa ngalan ni Brad Teodulo G. Indong, kaabag sa Miatan. Kinis Mario Lakay Mingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, maayong buntag sa tanan. Studio, take it away.
Tatak RMN. DXDR. RMN. Radyo mo Nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, mga kapatid at mga magulang, sa araw na ito, araw ng Linggo, ating inaalala ang ating paniwala, no, tungkol sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo, Corpus Cristi. Alam niyo mga kapatid at mga magulang, kung hindi ninyo alam, liban na lang sa mga Katolikong talagang alam nila ang kanilang paniwala, no? Dahil sa ating panahon ngayon, dalawang uri kasi ang Katoliko. Yung Katoliko na kung ano lang ang nakikita at naging tradisyon at hindi nila pinalaliman ang kanilang paniwala, hindi nila inaalam kung ano-ano ang mga ito, at kung tatanungin sila, hindi makasagot kung bakit naniwala sila sa paniwalang Katoliko. Katulad nito, bakit ating inaalala ngayon ang ating paniwala tungkol sa katawan at dugo ng Panginoong Hesukristo. The Holy Eucharist, no? Corpus Christi ngayon, mga kapatid at mga magulang. Okay. Now, every Sunday, tuwing Linggo, di ba magsimba tayo? At ang ating pagsamba ay nakasentro nito. Di ba? Sa misa. Ano ba ang misa, no? Dalawang bahagi ang makikita natin sa misa, yung Liturgy of the Word at Liturgy of the Holy Eucharist. Di ba? Ito ang dalawang bahagi ng Holy Mass natin. Ito ang pagsambang Katoliko. Kung tingnan natin ang ibang mga paniwala, yung halimbawa mga born-again Christians at iba pa, yung ang daming mga sekta, mga paniwalang ang sentro sa kanilang pagsamba ay yung may ano lang, may pastor at ministro magsasalita ng mga salita galing sa Biblia at iyon lang, no? Iyon ang sentro sa kanilang pagsamba na merong pastor at ministro ang magsasalita at may kantahan pa, no? Yung praise and worship. Pero bakit ba sa Katoliko, sa ating paniwalang Katoliko, hindi yon, no? Yung pagsamba sa mga born again at iba pang mga fellowship, no? Bakit ang sentro sa kanilang pananampalataya eh yung ano lang, yung may ministro o pastor ang maghahayag ng mga salita ng Diyos, okay, galing sa Biblia, at yun, no? At sa ating paniwalang Katoliko, ang sentro sa ating pagsamba ay yung misa. Di ba? Bakit, no? Ang dahilan eh kasi sa pananampalatayang Kristiyano, yon kasi ang instruksyon ng Panginoong Hesukristo. Yun ang instruction ng Panginoong Hesukristo. Naalala ba niyo sa Ebanghelyo ng sinabi ng Panginoong Hesukristo? Sinabi niya, ang aking katawan tunay na kainin at ang aking dugo ganun din. Ibig sabihin, ipapakain ng Panginoong Hesukristo ang kanyang katawan at inumin ang kanyang dugo. Dahil ang kanyang katawan at dugo tunay na pagkain at inumin. At ang makakain ito, eh, sabi niya, no, sa San Juan Kapitulo 6, matamo ang kaligtasan. Matamo ang kaligtasan. At saan ba natin makakain ito, no? Saan natin makakain ito? Eh yung sa Holy Mass natin. Noon, tinawag itong the breaking of the bread. Di ba? Eh kahit na ngayon, breaking of the bread. Pero ang sa ating panahon ngayon, ang nakaugalian na nating itawag nito the Holy Mass. Dahil ito kasi ang instruction, ito kasi ang isinugo ng Panginoong Jesucristo sa atin bilang mga Kristiyano. Yung sinabi niya, "Do this in memory of me." Gawin ninyo ito sa aking alaala. Di ba? So, yun. Yun ang dahilan kung bakit sa paniwalang Katoliko, ang Holy Mass, ang banal na misa ang sentro sa ating pagsamba sa Diyos dito sa mundo. Alam niyo mga kapatid at mga magulang, last Sunday, ang inaalala natin ay yung Diyos sa langit. No? Ang iisang Diyos sa tatlong persona, no? Solemnity of the Holy Trinity, last Sunday. At before pa niyan, yung nakaraang Sunday pa, before sa Holy Trinity Sunday, ating inaalala ang Pentecost Sunday, yung Holy Spirit, yung pagpadala ng Panginoon sa Holy Spirit sa simbahan, yung Pentecost Sunday. So, inaalala natin sa araw na iyon ang Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng Diyos. Now, last Sunday, ang Diyos na. Ibig sabihin, yung iisang Diyos sa tatlong persona. Hindi lang Holy Spirit, kundi ang Ama at Anak at Espiritu Santo. So, the Holy Trinity. Tinawag natin ang linggong yaon na Holy Trinity Sunday. Now, ngayon, ang ating inaalala naman, no, ang katawan at dugo ng Panginoong Hesukristo. Ang ating Panginoong Hesukristo. So, parang perfect, <laughs> di ba? Ang ating pag-alala, no? Dahil yung nakaraan, eh, sa Holy Spirit lang, yung pagpadala sa Pentecost Sunday. At sa nakaraan naman, ang Sunday naman, yung tatlong persona na. Di ba? Ama, Anak at Espiritu Santo. At ngayon, ang ating Panginoong Hesukristo na nagsentro sa kanyang katawan at dugo na kanyang ipapakain. At makakain lang natin ito sa banal na misa. Yung the Holy Mass.
Okay, dalawang bahagi ang Holy Mass natin ha. Una, yung Liturgy of the Word. Siguro, yun ang sentro ng ating mga kapatid na hindi Katoliko, yung mga born again Christians, at iba pang mga fellowship na ang kanilang sentro sa kanilang pagsamba ay yung may pastor na magbasa ng mga salita ng Diyos at magbigay ng kung ano ang kanilang reflection sa nabasa nila sa Biblia. Yun, eh, bahagi iyon sa Liturgy of the Word sa ating Holy Mass. No? Pero hindi pwedeng walang yung Liturgy of the Eucharist. Kailangang isama talaga sa pagsamba yung Liturgy of the Holy Eucharist. Dahil yun kasi ang sugo, yun kasi ang ibinilin ng Panginoon sa kaniyang mga apostol, mga disipulo. At siyempre, ating gagayahin naman, sundin kung ano ang kanilang ginawa. Diba? So, para sa ating pananampalatayang Katoliko, kulang kung Liturgy of the Word lang. Yung basahin ang Gospel, salita ng Diyos sa Biblia, kung yun lang ang sentro sa ating pagsamba, no, sa ating paniniwala, eh kulang iyan. Dahil meron pang sinabi ang Panginoong Jesucristo na pinahiwatig niyang dapat ang kaniyang katawan at dugo ating kakainin o inumin. Saan makain natin ang katawan at mainom ang kanyang dugo? Eh, sa banal na misa. Ang example nito, yung ipinakita ni Kristo sa Biblia na kasama ang kanyang mga disipulo na naging apostol. Yung sinabi niya, yung nag-breaking of the bread sila. At sabi niya, gawin ninyo ito sa aking alaala. Di ba? So, yun ang dahilan kung bakit ang pagsambang Katoliko hindi lang Liturgy of the Word na basahin ang gospel, salita ng Diyos, ng pari. Ha? Hindi lang, no? Kulang yan, no? Sa Christian na pagsamba. Dahil utos kasi ng Panginoon na kainin ang kanyang katawan at inumin ang kanyang dugo. Di ba? So, yun. Now, mga kapatid at mga magulang, last Sunday, ang ating sentro sa pag-alala, iyong Diyos. Ibig sabihin, yung sambahin sa langit. Yan. Dahil ang Diyos kasi eh nasa langit, di ba? Ano ba? Ano ba ang Diyos sa paniwala nating Katoliko? Eh hindi lang ito isang persona, di ba? Naalala natin yung atin ng palaging kino-quote at pinabasa para hindi makalimutan yung Genesis 1:26 na sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao Okay? Sa ating kawangis. Ginamit niya ang salitang natin. Ibig sabihin, ang Diyos pala ay hindi iisang persona lang. Diba? Taliwas ito sa turo ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo na ang iisang Diyos daw isang persona lang, ang Ama lang. Hindi nila isinama ang Anak at Espiritu Santo dahil hindi sila naniniwala na ang Anak at Espiritu Santo ay Diyos. So para sa ating mga Katoliko, kulang, no? Eh tama ang turo ng mga kapatid na Iglesia ni Cristo na iisa lang ang Diyos. Pero sa iisang Diyos na iyan, eh hindi po iyan iisang persona. Yung tinawag nating Unitarian, no? Ang Diyos kasi, kung pag-aralan natin ang buong Biblia, hindi po ito Unitarian. Trinitarian po ito, mga kapatid at mga magulang. Trinity, hindi Unitarian, no? Ang paniwalang Iglesia ni Cristo kasi ni Felix Manalo, sa iisang Diyos, iisang persona lang. Eh, wala naman tayong mabasa sa Biblia, letra por letra, kung letra por letra ang hanapin natin. Walang mabasa sa Biblia, letra por letra, na ang iisang Diyos, isa lang ang persona. Pero kung ating basahin ang Biblia, eh pinahiwatig na hindi lang iisang persona. Unang bersikulo na nagpapatunay ang Henesis 1:26, nang sinabi ng Diyos sa paglalang niya sa mundo, sa paglalang niya sa tao, lalangin natin ang tao sa ating kawangis. Ating. Ating means plural. Ibig sabihin, ang creator pala hindi lang iisang persona. Di ba? Ating. Dahil kapag iisang persona lang ang Diyos, hindi sabihin ng Diyos na ating, kundi aking, singular, hindi ating. Di ba? Now, sasabihin ng mga kapatid na Iglesia ni Cristo na, yung kasama ng Diyos Ama sa paglalang niya sa sanlibutan at sa tao, eh hindi yung anak daw na si Jesus Christ na Diyos din at ang Holy Spirit. Ang kasama daw ng Panginoon sa paglalang ng tao at sa sanlibutan, eh yung mga anghel. Now, siguro meron ng mga anghel. No? Siguro meron ng mga anghel sa panahong iyon. Hindi lang ako <laughs> sigurado, baka nakalimutan ko ang aking nalalaman na tinuro ng ating simbahan. Now, ipagpalagay natin na sa paglalang ng Diyos sa sanlibutan at sa tao, eh meron ng mga anghel. Pero hindi ang mga anghel kasama ng Diyos sa paglalang, sa pag-create, dahil ang mga anghel hindi creator, di ba? Ang mga anghel ay linalang lang, creation, hindi creator. Diyos lang ang creator, di ba?
So, kung may mga anghel na sa panahong yaon, sa paglalang ng Diyos sa mundo, sa tao, eh hindi mga anghel ang kasama ng Diyos sa paglalang. Dahil hindi creator ang mga anghel. Ang mga anghel ay creation lang. Linalang lang ng Panginoon. So, ibig sabihin, yung kasama ng Diyos na tinukoy niyang kasama niya sa paglalang sa sanlibutan, eh ganun din, Diyos din ang kasama niya. Saan ito sinabi? Saan ito pinatunayan na ang kasama ng Diyos Ama sa paglalang sa sanlibutan at sa tao ay yung anak niya na tinawag na salita, Word? Saan ito mababasa? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Di ba? Na sinabi, in the beginning, sa simula, sinabi, nandiyan na ang Diyos. Ibig sabihin, ang Ama. At nandyan din ang salita o pulong. Baga sa Bisaya, word sa Ingles. At sinabi, ang word daw na kasama ng Ama, eh Diyos din. Di ba? Basahin niyo ang Juan 1:1, Ama at yung word, salita, na sinabi, Diyos din. So, dalawang persona na ito. Di ba? Oh. So, ito ang kasama ng Diyos. Ang Word na kung ating alamin, sino ang Word na Diyos din? Ang ating Panginoong Jesucristo. Dahil sa verse 14 ng Juan, ng the Book of John, eh yung Word daw na God din, oh, yung sabi, nagkatawang tao. Naging tao ang salita na kasama ng Ama na Diyos din. So, ibig sabihin, dalawang persona na. No? Pinapatunayan na sa Juan 1:1 na ang kasama pala ng Diyos Ama sa paglalang sa sanlibutan ay yung salita, personal Word of God na Diyos din. Ang salita na Diyos na naging tao o nagkatawang tao. Anong talata ng Biblia mababasa ito? Juan 1:1-14. So yun, baka sabihin ninyo, eh, Veritas, bakit ang Ama at Anak lang? Saan ba ang Holy Spirit? Hindi nagtapos ang pag-aaral natin ng Biblia sa Juan 1:1 lang. Dapat basahin din natin ang ibang mga bersikulo dahil nandoon makikita natin ang pruweba na hindi lang Ama at Anak, kasama din ang Holy Spirit dahil kapangyarihan kasi ang Holy Spirit. <laughs> Hindi pwedeng ang Diyos ay walang kapangyarihan. <laughs> Diba? Paano niya lalangin, oh, ang sanlibutan kung walang Holy Spirit?
Power. At hindi lang power, pinahiwatig na persona din. Di ba? Now, saan natin makita sa Biblia na talagang tatlo ang iisang Diyos? Ibig sabihin, tatlong persona ang iisang Diyos. Saan ito mababasa natin? Sa formula sa pagbinyag. Yung utos ng Panginoon sa pagbautismo, eh, dapat gamitin ang pangalan ng Diyos. Saan ito mababasa? Sa Juan 28, versikulo 19. No? Kung hindi ako nagkakamali sa talata, Juan Kapitulo 28, versikulo 19. Ano ang sinabi ng Panginoon dyan? Kung magbautismo daw, eh, gamitin ang pangalan ng Diyos. Sinabi, kung magbautismo kamo, magbautismo kayo sa ngalan, singular. Bakit ngalan lang? Ngalan. Sa pangalan, magbautismo kayo sa pangalan, denoting singular, singularity, di ba? Bakit singular? Dahil iisa lang kasi ang Diyos. No? Basahin ang Mateo 28:19, ano ang sabi? Magbautismo kayo sa pangalan, hindi mga pangalan. Di ba? Bakit hindi mga pangalan kung tatlong persona ang tinukoy? Eh, bakit pangalan lang? Ibig sabihin, iisa lang. Dahil iisa lang ang Diyos kasi eh. So yun ang sabi ng Panginoon, magbautismo kayo sa pangalan, hindi mga pangalan. No? Pangalan dahil iisa lang ang Diyos. Pero kung ituloy natin ang pagbabasa, eh, nilatag ang tatlong persona. No? Magbautismo kayo sa pangalan, singular, dahil iisa lang ang Diyos. Pero kung ituloy natin ang pagbabasa, tatlong persona ang sinabi. Magbautismo kayo sa pangalan, singular, dahil iisa lang ang Diyos. Pero kung ituloy ang pagbasa, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. So, sa Mateo 28:19, ating mapruibahan na sa iisang Diyos pala, eh tatlo ang persona. Malaman natin ito na tatlo talaga ang persona dahil ito ang sinabi ng Panginoon. Kapag magbautismo, eh siyempre tawagin ng Diyos. Gamitin ang pangalan ng Diyos. Iisa lang dahil pangalan kasi singular. Iisang Diyos. Pero bakit binanggit sa Sa ano, bakit binanggit pagkatapos ng pagbanggit na iisa lang ang Diyos, isa lang kasi, bakit tatlong persona ang binanggit? Kung ituloy natin ang pagbasa, magbautismo kayo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. So tama ang paniwalang Katoliko na sa iisang Diyos, tatlo ang persona. Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya nga sa ating paniwalang Katoliko, ang ating sign bilang mga Kristiyanong Katoliko, yung mag sign of cross tayo, banggitin natin ang pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kompleto ang iisang Diyos natin. Dahil sa Iglesia ni Cristo ni kapatid na Felix Panalo, ang iisang Diyos nila, iisang persona lang, yung Ama lang. Hindi nila isinama ang Anak at Espiritu, kulang eh, half-truth. Mga kapatid at mga magulang, eh mali yung half-truth. Dapat buo. Di ba? Meron silang mga argumento na kung hindi natin alam kung ano ang sagot Katoliko, ay madadaya din tayo, eh mapasama din tayo. Ako noon, muntik din akong mapasama sa pangkat na iyan. <laughs> Di ba? Noon. Dahil may kaibigan akong naging miyembro sa relihiyon na iyan. Pero buti na lang na hindi siguro payag ang Diyos na mapasama ako sa relihiyon na iyan. Kaya, nang hindi pa ako naging kasama sa relihiyong iyan, eh may kinakasangkapan siyang mga tao na maliliwanagan ako. At naliliwanagan ako, hindi pa ako nag-transfer, hindi pa ako nag-join. Sumali. So parang nahadlangan. No? Dahil may kinasangkapan ng Diyos na maliwanagan ako sa paniwalang Katoliko at hindi natuloy ang aking pag-iwan sa simbahang Katoliko. At damdam kong tinawag din ako ng Diyos sa gawaing ito. Yung tutulong ako sa pagpapaliwanag, pagsasagot sa mga objection ng mga kapatid nating hindi mga Katoliko na. So, yon. So, last Sunday, ating inaalala ang ating Diyos na iisang Diyos sa tatlong persona, ang Holy Trinity Sunday. Ngayon, ang katawan at dugo ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, sa langit, ang sambahin natin ang iisang Diyos sa tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo. Dito sa mundo, ang sentro sa ating pagsamba ay yung katawan at dugo ni Kristo. Di ba? Sa banal na misa, di ba? Dahil sa mga born again kasi, sa kanilang mga pagsamba, eh hindi sila nakapokus sa katawan at dugo ni Kristo. Yung liturgy of the Word lang. Di ba? Yung may pastor na magbasa ng mga salita ng Diyos at magbigay ng kanilang mga reflection. Pero sa Katoliko nga pagsamba, sa Catholic na pagsamba, eh kulang kung liturgy of the Word lang. Kailangan kasama ang liturgy of the Holy Eucharist. Dahil sa liturgy of the Holy Eucharist, makakain natin ang katawan at dugo ng Panginoong Jesucristo. So yun, Ang paniwalang Katoliko dito sa mundo, ang highest form of worship ay yung pagsamba sa banal na misa. So kung hindi ka <laughs> nagsamba sa banal na misa, mag-isip ka, hindi na ako magsasalita ng kung ano-ano. Iisipin mo na lang kung totoong Kristiyano ka ba. No? Kung hindi ka dadalo sa banal na misa. Ngayon, ang instruction ng Panginoong Jesucristo sa ating paniniwalang Kristyanismo. Ano ang sabi ng Panginoon? Yung the breaking of the bread na tinawag natin ngayon banal na misa? Do this in memory of me. Gawin ninyo ito sa aking alaala. Kaya, walang magawang pagsamba sa paniniwalang Katoliko kung walang banal na misa. So, ngayon, yung mga kapatid kong Katoliko na hindi dadalo sa banal na misa, mag-isip kayo kung totoong Kristiyanong Katoliko ba kayo. Mag-isip kayo. So wala na tayong oras hanggang sa susunod na linggo. Ito ang kapatid na Cielbert, alias Veritas, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.